Good morning guys! For today's video ay nag-grocery ako ng mga items sa shop. Dahil ako ang naka-assign ngayon sa pag-grocery. So, ayan. Ilagay ko kayo dito at manood na lang kayo. Ilagay ko kayo dyan. Para ako naman mag, ano. Meron na ako dito, Dell, ten half dozen, and Ariel and Breeze. So, ayan. So, meron pang kulang. Marami pang kulang nito, guys. So, Ariel, Breeze, Dell, Downy. Punta tayo dito. Kuha tayo ng Downy. Downy. Six half dozen. So, thirty-eight milliliters. Hanapin natin ang thirty-eight milliliters. So, six, six lang. one, two, three, four, five, six. So, ayan. Zonrox. Ah, Zonrox. Dami pa, oh. Daming bilihin. Ayan. Ito, hindi ko pa to nasimulan. Ito pa lang. Eh, dito pa lang ako. So, Zonrox. thirty milliliters. twenty-four pieces. Dito, Zonrox twenty-four pieces. Count tayo ng twenty-four pieces. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, one, twenty-two, twenty-three. So, bawas tayo ng isa. Magbawas tayo ng isa. twenty-four. So, oh, tama pala. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. Yan. twenty-four. So, tapos na ako di, tapos na to. Ilagay natin to dito. Ito naman. Trash bag. Punta tayo sa trash bag. Then, alcohol sa taas. Tape sa taas. Zonrox sulfate. Ayan na. Surf powder. And muriatic acid. Ito na lang. Ito lang. Kuha tayo ng surf powder. One dozen. Kulay dilaw.
Requesting one five five M, please proceed to H R D office.
Isa,
Requesting one five five M, please proceed to H R D office.
dalawa. So, muriatic acid. Muriatic acid. Saan ba yung muriatic acid dito? Ayun. Muriatic acid. Uh, taas na tayo. Trash bag. Dito tayo. Sa trash bag.